Kaya, inisip ko na lang na baka may rason kung bakit.
Hindi ka ba naman niya sinasaktan? Nabalitaan ko kasi dati sa kapatid mo na sinasaktan ka eh.
Hindi. Hindi. Ang bait-bait nun eh.
Jo, kahit sa akin pa ba naman magsisinungaling ka? Ganito na lang, kung ayaw mong sabihin sa akin, yun na lang yung matagal ko nang ino-offer sa yung trabaho. Sa ibang bansa yun. Babiyahe ako sa Saturday. Kung pipiliin mong kunin yung trabaho na yon, pwede kang sumama sa akin. Sana maisip mo rin alagaan yung sarili mo, Jo.
<laughs> Ikaw talaga, palabiro ka. Sige, pag-isipan ko ha.